Ayun, si Rick Circle, oh. Nakaani na. Nakaani na sa tanim na luya. Yan yung mga pang ano, mga pang-ulam yan. Yung pangbinhi nandito. Nandito yung pangbinhi natin mga boss. Ito. Alright mga boss. Nandito tayo sa bundok. Uh, motor tayo, umuulan. Yung daan natin, ayan, may kahoy. So dito ko yung dinaan sa gilid. Mahirap yan. Galing tayo dito sa baba. Ayan. So dala natin yung C R F natin. Si Boss Black. Ayan. Diyan tayo galing. Tapos ito nakaharang sa daan to. Ah, dito tayo dumaan sa gilid. Kanina, wala yan. Yung putol na yon, si Daddy na nagputol niyan. Dugtong pa yan dito kanina, kaya nahirapan akong tumawid dito kanina nung papunta pa doon kasi pauwi na ako ngayon. Eh matagal kami hindi nakapunta rito kaya hindi namin na ano na tong mga daanan dito. Eh sira na yung daan pala, may natumbang kahoy. Sobrang nahirapan ako dito kanina. Ako lang mag-isa. So ayan yung dala natin motor. Sobrang putik ngayon kasi umuulan. Tapos yan, butit pinutol na ni Daddy. Kasi kanina dugtong pa yan, mahaba yan hanggang dun. Kaya ang ginawa ko, pinasampa ko yung motor doon. Tapos nung sumayad siya, kahit mabigat, pinilit ko na lang buhatin para makatawid doon. Kasi butas din kasi yun doon. Baka dumiretso tayo doon, mas mahirapan tayo pag pinatakbo natin. Kaya pinasampa ko lang, tapos binuhat ko. Ayan po mga boss. So ito yung mga daan. Ayan, sobrang putik. Butas yung medyas natin, natusok tayo, ayan o. So, didiretso na tayo. May mas mahirap pa dito na daan dun sa unahan. Videoan ko na lang. Doon tayo dumaan. Ayan, mahirap pumunta rito sa ano nito. Tapos yung pinakamahirap na dadaanan ko. Bali, nakatawid naman tayo. Na walang problema. Pinatalon ko lang yung motor. Ah, ito yung pinaka matarik dito at napakadulas. Tapos may mga bato pa. Pagka ah, kamali ka, dyan ka sa mga bato na yan. Tapos ito malalaking bato to. Tapos yung daan, tingnan nyo, butas mga boss. Ayan. Ayan, butas yan. Ayan, ang lalim yan.
Kung dito tayo nanggaling, yan. Tignan nyo naman, yan, butas yan. Tapos mataas, doon yung motor. Yan na, yung na-harvest dito.